Kaya rin, putol yan idol, ah, putol yung tornilyo. Matagal na yan putol, ah, kinalawang na oh. Hmm. Bubunutin ko yan idol. Hmm. Pisa na. Dapat gitnang gitna yan. Putol, tornilyo. Lagyan ng basahan dyan kasi yung latak-latak yung barina. Bababa, babagsak dyan sa ano. Baba yan, baray niya. Ayun. Yan. Tatamaan yung butas na yan. Ay. Hmm. Babala, bawal sa mga masilan. Pati ito, diretso yung barina. Pag hindi, pag tumagmilis yan, sira ang makina. Ayun, tapos na. Try natin kung kaya ng easy out. Ito yung easy out ko idol. Pag hindi kaya nito, titradean ko na lang siya. Sana madala. Pati ako mag-trade. Ay, matigas talaga dol. Pagpugin natin. Mahirap kasi yan. Pag nabasag, pag nabasag yan, muna ko. Magbabayad ako idol. Ah, di kaya ng easy out. Patrade na lang. Ng easy out. Titradean ko na lang siya.
Nakasisi tayo ko fishing guide. Test
Good. Hmm.
Siya nagbarado.
Yan. Simula sa maliit na talim ng barina, palaki ng palaki. Kasi pag binigla mo ng malaki yan, sisigsag yung talim. Sisira yung ano. Yun, tapos na. Hmm. Tradean ko na lang yan. Hmm. Bago yan, dol. Anting-anting. Yan ang anting-anting.
Kaswabe dol. Mm, lambot lang yan dol. Ah, sagad na. Testingin natin yan dol. Kung parehas talaga yung pang-thread ko. Ito yung tornilyo niya. Testing. Good. Ay, laglag pa. Ulit. Para makita nyo, baka sabihin dinadaya natin yan. Wow, suwabe. Hmm. Hmm, suwabe dol. Good. Wala nang putol.